Parang hybrid, sir, ang uhay eh.
Parang hybrid, sir, ang uhay.
Oo. Pati buhay na buhay ang flag leaf.
Oo, buhay na buhay ito.
Haba niya yan, oh.
Ito ang importante rito kasi.
Pagka ganito kaganda flag leaf, pwede maglalaman to hanggang
Maglalaman yan ng
Opo, hanggang ilalim. Kaya tingnan mo, malayo oh. Tingnan mo oh. Ito yung liig niya oh. Oh, tingnan mo yung liig niya, malayo na siya oh. So hindi siya nayayakap ng dahon. Hello mga ka-agri, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw po napakasaya ko kasi binisita po tayo ng mga taga SL Agritech Corporation sa pangunguna po ng kanilang senior manager, Sir Renz Tobias. So gusto nilang makita talaga yung ating demo trial ng walang abono method at saka yung pure organic fertilization method. As usual na ginagawa natin dito, na hindi tayo gumagamit ng synthetic fertilizer, nakikita nila sa video kasi mga followers din po natin sila. So tinicheck nila rito, no? Kasi last time, actually, nagtanim din tayo rito ng SL19 kasama sa mga trial natin sa mga hybrid varieties na nag-perform well dito sa ating technology ng zero synthetic fertilization method. So ngayong araw nga po, eh, pina-evaluate natin sa kanila yung ating demo rito. Kasama na po yung zero synthetic fertilization method, kasama na po itong zero abono method, at kasama na po yung madalang na pagkakasabog method, at kasama na po yung mga demo natin ng iba-ibang klase ng herbicide. So pina-check natin sa kanila, pinatingnan natin sa kanila, tiningnan nila sa kanilang mga sarili mismo, eh na-assess nila na, oh, pwede pwede pala yung ganitong sistema. At sila na rin po mismo ang nagsasabi na ito pala ay pwedeng pwedeng gawin in a large scale, no? Yung mga commercial scale ng pagsasaka. So masayang-masaya nga po tayo kapag may mga bumibisita rito mismo, na mismong <laughs> sila mismo eh, dati-dati napapanood lang nila sa video, tapos pumupunta sila rito in person. So in a way, nagkakaroon ng confirmation yung lahat ng mga sinasabi ko po, eh nakikita nila in person. So ngayon nga po is nasa 70, almost 79, no? Mga mag-80 days na po ito kasi August 17 tayo nag-transplant ng demo natin na dapog system ng Jasmine 479. Nakita nyo naman po na doon pa lang sa pagdadapog, iba po yung sistema natin. Meron pong organic fertilizer yon. In-sprayan po muna natin yun ng pampalambot, yung pantunaw, panlusaw na bioenzyme. After 4 days po na nag-rotivate, naglagay na po tayo ng bed. 2 days pa lang, malambot na. Balikan nyo po yung mga video natin. So ito po ngayon is almost barely nasa 80 days almost. Bukas po 80 days na po ito. At ayun, alam nyo, until such time na pumunta po kayo dito sa demo trial, doon nyo lang mapapatunayan na lahat po ng sinasabi natin is nagre-reflect ng katotohanan dito sa mismong physically pag pinuntahan mo po mismo yung demo. So ang essence lang po talaga at ang agresibong Resulta talaga nito ay yung pagsasabi na alagaan natin ang lupa, huwag natin abusuhin ang lupa, at gaano man kalawak, gaano man kaliit ang lupa na ating sinasaka, kung ganito po ang sistema ng pag-aalaga natin, ay siguradong sigurado ito po yung tinatawag na sustainable agriculture, sustainable farming. Kaya doon po sa mga mahal nating followers, dire-diretso lang po kayo ng pakikinig, panunood dito sa ating mga lectures tungkol po sa kung paano natin bubuhayin ang lupa. In this way, ay <clears throat> magkakaroon tayo ng kapanatagan sa ating pagsasaka na kung sakali man ay ipamana natin yung ating mga lupa sa ating mga anak, ay sigurado-sigurado na mabubuhay sila at hindi sila malulugi in the future sa kanilang pagsasaka, hindi sila tatamarin. So dire-diretso lang po ang pagsasaka hanggat mayroon pong nabubuhay na mga tao sa mundo, ang pagsasaka ay dire-diretso lang po dapat kasi <laughs> tayo po ang gumagawa ng pagkain eh. So without knowing na ang mga farmers pala ang talagang bayani ng sikmura ng bawat tao sa mundo. So doon po sa mga gustong matuto pa rin ng mga teknolohiya natin na ginagawa, total naman po ay halos locally available naman po yung mga material na ginagamit natin sa paggawa ng organic fertilizer. At sa lahat, yung lahat ng mga videos po natin, huwag po kayong tamarin na manood po dyan ng mga videos natin. Marami na po, no? Simula 2021 hanggang ngayon ay nagtsatsaga tayong mag-upload ng mga videos natin ng pawang katotohanan at pawang katotohanan lamang tungkol po sa pagsasaka. Kahit po yung sa talong nga, di ba? Yung talong natin ay pangalawang tabas na ngayon, eh papakita rin po natin yung lahat ng mga ginagawa natin doon at nandyan na po sa video. So makikita nyo po doon, walang ginagamit na synthetic fertilizer. At sa dire-diretso na pagtsatsaga ng ganyan ay dumating na po yung time na ngayon. Nasa 80 days na nga po ito. So, iimbitahin din natin yung ating mga local agriculture dito, local DA. Makita nila yung mismong result nitong ating pagsasaka na wala nang ginagamit na abono dahil po sa tinatawag na tatlong bahagi ng lagi kong nililecture sa inyo, yung soil conservation, soil rehabilitation, and soil rejuvenation. So in behalf of SL Agritech, maraming maraming salamat po sa pagbisita. Ay ako po'y buong puso nagpapasalamat sa inyo mga nanonood. Ay pakishare niyo po itong ating video. Now, doon sa mga gusto ng technical assistance, ay pwede po kayong tumawag or mag-text muna kayo. Baka wala akong signal. 09272743281. Yan po yung aking hotline number. So maraming maraming salamat po. Lagi tatandaan, dito sa ating munting channel, Noel AgriTv, Farmers ang Bida.
Pa kayo na.
Meron sa parang hybrid na to, sir, no? Purong ano lang to.
Anong variety ito, sir? Isang variety.
Isa lang to. Mas